Oh, oh.
Huwag kang sisigaw sa akin.
Layo. Hindi ganun. Hindi ka boss.
Mo ako sa'yo.
Tuturuan ko si My Loves, refresh ang kanyang knowledge sa driving.
Can I gas?
Oo.
Super bagal naman. May tumatawid, love.
Dahan-dahan ka lang.
I hate it.
Oo eh.
Guys!
Oh, mas magaling ka doon sa nagda-drive sa tatlo. Uy, ang galing mo na. Magaling ka na pala eh. Kumakain.
So, kumain ako, no?
Kumakain ka ng linya dito eh. Paano kung may kasabay?
Okay.
Oh, sige. Ah, hindi, diretso.
Ay.
Op, op, op. Nalito na.
Hindi, kinabahan ako sa'yo eh.
Sige, diretso. Okay, diretso. Oh, oh.
Mo, alayo!
Oo nga, malayo.
Huwag kang sisigaw sa akin kasi pag sumisigaw ka, kinakabahan ako.
Oh, eh bakit tumatabi ka na?
Kasi gusto ko munang mag-rant sa'yo.
Hindi ganun. Hindi ka boss.
Oh, putang ina.
Ayos mo, pantay lang muna, pantay. Mo, kayo ka na yung pag na kasi kanina eh.
Huwag mo ako sigawan. Pag sinisigawan mo ako, dun ako natataranta.
Oh, may tao, may ano.
Okay.
Oo, eh nag-overtake ka, tas pag ganun.
Oh, okay na. Ayusin mo na.
Kakabahan ako nun.
Ayusin mo na.
Linya, di ba?
Oh.
O, overtake ka ngayon.
Hmm.
Makinig ka muna dito.
Nakikinig ako.
Kumakanan ka ng ganun. Paglagpas mo, tsaka ka kumanan.
Huwag mo pasigaw.
Eh, anong, alangan naman mag-relax ako, babangga na.
Kasi, hindi pa, ang layo pa. Oh, oh, eh, alaminin mo.
Ano, ang layo pa?
Aminin mo, O A ka. Aminin mo muna.
Nakaganon ka na eh.
Aminin mo, O A.
Kailangan humampas muna.
Hindi, pero kailangan hindi pa sigawan.
Kailangan nakagit-git na pa.
Kailangan hindi kalma ako. Bigla ako natitensa.
Ay, bumangga.
Dapat relax. Oh, hindi ganon.
Ganon. Ay, bumangga siya.
Kasi pag natense ako, nagaganon ako eh.
Uh. <laughs> Andoy! Kaya ako, oh, dadrive ka ba o nagkikwentuhan tayo?
Tinan mo, diretso ako.
Diyan ka lang tumingin. Oh, bakit ganun?
Okay. Sorry, sorry.
Bakit ganun? Nakakakaba.
Kawawa naman ang asawa ko.
Nai-stress ako.
Pasado ako doon sa curve na yan.
Oo. Yung isa, naka twenty-eight na tayo eh. Na, may isa ka na.
Para may kasamang bashing.
<laughs> Pero okay na.
Okay na. Sobra ka.
Okay na siya. Basta.
Gusto mo pa ng ganitong content, ha? Hindi ka humihingi.
<laughs>